Lucena Mayor Mark Alcala, nanliligaw rin kay Kathryn Bernardo. Si incumbent Lucena City Mayor Mark Alcala ang isa sa mga nanliligaw ngayon sa aktres na si Kathryn Bernardo, ayon sa isang unimpeachable source ng Cabinet File. Kilala si Mark ng mga taong mahihilig sa showbiz issues dahil siya ang dating karelasyon ng GMA-7 actress na si Ashley Ortega. Si Ashley ang kasama ni Mark nang magsumite ito ng kandidatura bilang alkalde ng Lucena City noong October 8, 2021. Nanalo siya sa eleksyon na idinaos noong May 9, 2022. Pero sa panayam kay Ashley noong March 3, 2023, kinumpirma niyang naghiwalay na sila ni Mark. Nangyari raw ito matapos mahalal na mayor ang kanyang dating boyfriend, pero hindi na nagbigay ng ibang detalye ang aktres. Noong 2023, naging usap-usapan naman ang diumano'y relasyon ni Mark sa volleyball star na si Mika Reyes, ex-girlfriend ng aktor na si Jerome Pons. Sinabi ng Cabinet Files source na naghiwalay na umano sina Mark at Mika kaya malaya nang nakapanliligaw kay Kathryn ang 30-year-old mayor ng Lucena City. Walang kinalaman sa showbiz si Mark, pero popular siya sa social media. Bukod sa artistahin ang hitsura, mga kilalang personalidad mula sa entertainment industry at mundo ng sports ang mga naugnay sa kanya. Dating atleta si Mark dahil basketball player siya ng La Salle Green Archers noong estudyante pa siya ng business management course sa De La Salle University. At dahil kabilang siya sa listahan ng most eligible bachelors na public servant, marami ang interesadong malaman ang mga kaganapan sa personal na buhay ni Mark. Tiyak na lalong pag-usapan si Mark dahil sa kanyang panunuyo kay Kathryn, na iniugnay naman sa Kapuso star na si Alden Richards. Sina Alden at Kathryn ang magkapareha sa pelikulang Hello, Love, Again, na sequel ng kanilang 2019 blockbuster movie na Hello, Love. Kasalukuyang kinukunan ang mga eksena nina Alden at Kathryn sa Canada. Boto ang mga tagahanga ni Kathryn kay Alden para maging boyfriend ng aktres, kaya inaasahang may mga reaksyon sila sa panliligaw ni Mark sa kanilang idol.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!